Bilyon-bilyong pamilya sa buong mundo ipinagdiwang ang araw ng Pasko gamit ang kani-kanilang luma at makabagong tradisyon. Si Kate Renya sa detalye. Rise and Shine, Kate.
Nanawagan ng kapayapaan si Pope Francis sa kanyang taunang mensahe ng Pasko at ang basbas na Urbi et Orbi mula Central Balcony ng St.
Dialogo sincero, un dialogo perseverante tra le parti, sostenuto da una forte volontà politica e dell'appoggio.
Peter's Basilica sa Vatican. Nagtipon-tipon naman ang ilang Kristiyano sa groto para magdasal sa ilalim ng Church of the Nativity, kung saan pinaniniwalaang lugar ng kapanganakan ni Jesus. Sa Cocoa Beach, Florida, libo-libong tao nanood ng mga surfing Santas sa bisperas ng Pasko. Nagsimula ang nasabing tradisyon noong 2009 kung saan nag-surf si George Trosset at ang kanyang anak na si George Jr. habang nakasuot ng Santa suit at costume ng duwende. Sa Ukraine, ipinagdiwang sa unang pagkakataon ang Pasko sa halip na tradisyonal na petsa ng Orthodox na January 7. Ito'y matapos baguhin ng kanilang gobyerno dahil sa pagsalakay ng bansang Russia. Habang sa Bangkok, Thailand, nagtipon-tipon ang mga tao sa isang Pokemon-themed Christmas display sa harap ng Central World Shopping Mall para kumuha ng litrato. Kate Renya, para sa Bayan.